Ikinalungkot naman ng pamilya ng beauty queen na si Catherine Camilon ang pagbasura ng korte sa kasong kidnapping at serious illegal detention laban kina dating Police Major Alan De Castro at driver bodyguard niyang si Jeffrey Magpantay. Ang buong detalye sa ulat ni Patrick De Jesus.
Ibinasura ng Calabarzon Regional Prosecutor's Office ang kasong kidnapping and serious illegal detention laban sa dating pulis na si Major Alan De Castro na itinuturong pangunahing sospek sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon sa Batangas. Ayon sa korte, kulang sa ebidensya ang reklamo laban kay De Castro at sa driver nitong si Jeffrey Magpantay. Ipinunto ng piskal na walang matibay na basehan ang mga testimonyang nakita si De Castro at Magpantay na bumuhat sa katawan ni Camilon mula sa isang sasakyan patungo sa isa pang sasakyan. Kinwestiyon din kung bakit walang nakuhang sample ng dugo sa sasakyan. Gayong nakita umano ng mga testigo na duguan si Catherine at kung nilinis man ito, hindi raw kapani-paniwalang may maiiwang strand ng buhok mula sa dalaga. Hindi rin kumbinsido ang korte na magpapatunay ng mga kasong kidnapping at serious illegal detention ang larawan ni De Castro at Camilon na magkahalikan o nagkita sila noong October 12, 2023 kung kailan huling nakita ang beauty queen. Ikinalungkot ng pamilya ni Camilon ang naging desisyon, pero hindi raw sila nawawala ng pag-asa.
Siyempre, masakit po sa amin yon dahil hindi naman ho yun ang inaasahan namin. Eh, pero hindi naman ho natatapos ito dito. Hindi naman ho ibig sabihin eh, tapos na yon. Hindi ho mawawala ng pag-asa.
Maghahain naman ang binuong Special Investigation Task Group ng CIDG Calabarzon na tumutok sa kaso ng Motion for Reconsideration at Petition for Review sa Department of Justice.
They will be exhausting all available legal remedies available to us because they believe they presented all the necessary evidence to prove the connection of Mr. De Castro and Mr. Magpantay in the continued disappearance of Ms. Camilon on October 12, 2023 po.
Higit kalahating taon nang nawawala si Camilon, pero ang kanyang pamilya umaasang buhay pa ang dalaga.
Hanggat hindi ko ho siya nakikita, hanggat wala ho kaming nalalaman kung ano ba talaga. Pero sa puso ko ho, hindi ko ho ilalagay na wala na siya. Hanggang ngayon ho ako'y patuloy na naasa. Gano'n man ho kahirap sa isip, sa puso na araw-araw wala kaming alam. Pero ako'y patuloy na naasa.
Una nang sinibak si De Castro mula sa serbisyo noong Enero dahil umano sa illicit and extramarital affair kay Camilon. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.